Ah, yun po yung sitwasyon namin po. Patago-tago pag meron pong mga security guard, police at saka P O S D, binabawalan po kami. Wala daw po kaming permit dito sa loob ng Lake Drive.
Bakit daw, ma'am?
Mistulang pusa at daga. Ganito ilarawan ni Ate Naning, isang masahista, ang eksena sa tuwing daraan ng mga pulis, security guard at maging tauhan mula sa Public Order and Safety Division sa Burnham Park. Ang siste kasi, imbis na sa isang spa gagawin ang body massage, sa Burnham Park ito ginagawa. Aminado naman siyang illegal din ito, pero wala na itong ibang alam na maaari pang pagkakitaan.
Kumita po kami para po sa pamilya kasi ito lang po naman yung trabaho na, na bumubuhay po sa pamilya namin, yung kinikita po namin sa araw-araw.
Si alias John naman, isang tattoo artist sa Burnham Park, kapit din sa kung saan may pagkakakitaan.
Hindi naman po pwedeng mag-alok kami ng henna doon sa bundok. Wala naman pong namamasyal sa bundok. So dito po yung pasyalan ng mga tao, dito sa public place na to. Dito po kami nag- nag-alok. Then yun nga lang, uh, sinabi nga sa amin ni Sir Daryl dahil bawal nga dito, doon namin dalhin sa pumping.
Ang pagmamasahe, manicure, panghuhula at iba pa sa mga parke ipinagbabawal sa ilalim ng Environmental Code o Ordinance Number eighteen Series of two thousand sixteen.
Kung walang ngipin yung uh, regulation natin, cat and mouse lang yan. If the cat is away, the mouse will <laughs> play. At uh, expect natin yan na traditionally, uh, historically, talagang dumarami po ang mga yan.
Ang iligal na gawain lalo pang nadagdagan. Ito'y matapos masangkot di umano ang ilan sa mga masahista sa pagnanakaw at pamimilit sa ilang mga customer. Bagay na isa sa mga usap-usapan sa social media.
Meron po kami mga kasama na gumagawa nga po noon. Kasi po hindi naman po maiwasan na sa tagal pa na po namin humihingi ng permit, hindi pa po kami pinagkakalooban. Kaya po marami pong pumapasok na mga kasa, kasa, pa, kasama namin na sinasabi nila na masahista sila kahit hindi sila masahista.
Oh.
Uncontrolled na po yung pagdami namin. Yun po ang totoo.
Oo.
Nakakalungkot nga, no? Ang daming umaakyat na galing lowlands at yan nga, ginagawa nila. Parang uncontrollable na. Kumbaga parang sila pa yung kumokontrol ngayon.
Sa ngayon, susubukan muli ng pamahalaang lungsod na kausapin ang mga ilegal na masahista sa Burnham Park upang bigyan sila ng oportunidad na makapagtrabaho ng malaya at hindi ilegal. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.